Napaiyak si Kim Chiu sa ginawa ni Gerald. Pinuntahan ba naman ito sa studio? Nagsimula na nga sa panggugulo. Maraming napipikon sa ganitong galawan ni ex. Hindi talaga nawala ng problema ang KimPau sa mga dating boyfriend ni Kimmy. Nakakasad lang bakit may mga ganitong lalaki na panay gawa ng paraan kahit alam nila sa sarili na nagkamali noon. Samantala, nagbigay naman ng pahayag ang mga supporters. Galit na galit din sa mga galawan ng ex-boyfriend. Hindi na ayaw na ni Kim. Alangan naman na magka-movie sila na ayaw na ni Kim Chiu. Kahit magkano pa ang ibabayad sa kanya. Mga mahilig lang makisabay o makisakay sa ganyang usapin. Saka itong si Gerald hindi marunong magseryoso, magseryoso sa buhay. Yan yung palaging nagpaparami lang ng babae, hindi man lang kilabutan sa mga sinasabi niya. Inakala nga ng lahat, si Julia Barretto ang forever niya. Partida, napakaganda na nito at sobrang bait. Ngunit wala, deadma siya, hanap ulit ng ipapalit. Kawawa ang mga kababaihan sa iyo. Sobrang red flag. Ayon pa sa ibinahaging komento. Tama na. Sinabi ni Kimmy na may paninindigan siya. Hindi muling makikipagtambal sa mga ex. Alam niya kung anong pakiramdam ang masaktan. Hindi ipaparanas kay Paulo Avelino. Deadma sa mga bashers, deadma sa mga ex na puro fame lang ang gusto. Kung ano man ang ibato ngayon o paninira ng mga haters, sadyang manhid na rin ang KimPau. Deadma na lang sila sa mga sasabihin ng iba. Mahalaga ay masaya sila.